Ano ang naghihintay sa atin sa langit ayon sa Biblia? Una, ang dakilang piging. Sinasabi ng kasulatan na magkakaroon ng isang maluwalhating piging kasama ang lahat ng hinirang ng Diyos at kasama mismo si Hesukristo. Isang walang hanggang pagdiriwang na puno ng kagalakan at walang katapusan. Pangalawa, ang koronasyon. Isipin ang pagdating sa langit at pagtanggap ng korona ng katuwiran mula sa mga kamay ni Jesus, ang gantimpala para sa mga nanatiling tapat at nagtrabaho para sa kanyang pangalan. Pangatlo, isang bagong pangalan. Ang ating mga pangalan sa lupa ay maiiwan. Bibigyan tayo ng Diyos ng bagong pangalan na nakasulat sa isang puting bato na tanging ang makakatanggap lamang nito ang makakaalam. At panghuli, ang niluwalhating katawan. Itinuturo ng Biblia na magkakaroon tayo ng katawan na katulad ng kay Jesus pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Isang katawan na hindi kailanman tatanda, magkakasakit o makakaramdam ng kalungkutan. Ang buhay sa lupa ay pansamantala, ngunit ang naghihintay sa atin sa langit ay walang hanggan at maganda. Kung naniniwala ka sa pangakong ito, i-type ang Amen ng may pananampalataya sa mga komento.